Tinapay!
Dahil sa tinapay.
Hi guys! So meron na naman tayong gagawing kalokohan kay Papa. Meron ako nakitang video dito sa social media na yung uh, bakery eh dinadaga yung mga paninda nila.
Panoorin natin sila kung paano sila kalokohan naman ni Papa. Panoorin natin sila guys.
So hindi ko papakita yun muna kay Papa. Ang gagawin natin eh kunyari nakabili na ako doon ng tinapay, tapos papakain natin sa kanila. <laughs> Tapos sabihin ko na sumasakit yung tiyan ng pamangkin ko. Tingnan natin kung uh, ano naman gagawin ni Papa dito. Tatantayin lang natin siya ng panandalian. <laughs> Let's go guys!
Ang sarap naman ng tinapay nila, di ba?
Oo, kain, kain.
Sarap. Pa, dahan-dahan, di ka maubusan dyan.
Mamaya.
Oo, sarap.
Mamaya.
Sarap.
Kain mo.
Five minutes later.
Yan guys, pagtitripan na ng J R tatay.
Pa?
Pagtitripan na naman ni J R yung tatay.
Pa? Pa kayo, kayo pa kayo hinahanap eh.
Saan na ba?
Paano niya balikin yung tatay niya.
Kanina pa kayo hinahanap eh.
Bakit?
Si ano, pinunta ng ano?
Sino?
Si Henrik pinunta ng hospital muna.
Bakit pumunta?
Sumasakit daw yung tiyan eh.
Kung ka tawagin niyo atin mo, tawagin mo nga.
Ba yan? Sumakit yung, sumakit yung tiyan, yung...
Nyeta ka.
Uh, yung ano, yung, yung tinapay kanina na pinakain ko sa inyo, eh, di ba okay naman?
Bakit sumakit? Ano nangyari? Oh, sabi mo malinis.
Eh, nag-ano, kaya nga yung al almusal na ano, may nakita kasi akong ano, may nakita akong video eh.
Kaya pinakain mo sa amin. O anong ano mo sa video?
May nakita akong video kanina.
Sumasakit ang tiyan niya?
Ano?
Sumasakit ang tiyan?
Hindi, si Henrik ngayon sumakit yung tiyan.
Oo nga.
May nakita akong ano sa video. Eh, kanina, di ba, nakita ko wala naman langaw. Okay naman.
Oh, malinis makain, oh.
Okay naman yung walang langaw. Pero yung nakita ko ganito eh, oo, oh, oo.
At putang ina mo, may puro daga. Ireklamo mo yan, tarantado ka. Puro daga. Ireklamo mo yan, tarantado ka.
Kaya nga eh, oh.
<laughs>
Ireklamo mo, kaya pala sumakit din pala sa ginawa ko kanina.
Ano?
Sumasakit din.
Sumasakit ba tiyan mo?
Oo.
Sumasakit.
Sumasakit. Parang bang umiikot-ikot gano'n, hindi ko na sinasabi sa'yo.
Ala, sumasakit yung tiyan mo din.
Oo.
Ano ba yan? Bakit pa, paano ngayon?
Ka.
Paano?
Bakit hindi mo, ano sabi mo, malinis kanina?
Kaya nga ngayon ko nga na nakita. Uy, paano ngayon? Ano gagawin natin dito sa may ano, bakery na to?
Demanda mo yan.
Demanda, yung may daga nga na ano eh, oh.
Oy, nakita mo naman sa video, di ba?
Paano ngayon yung ano?
<coughs> Demanda mo. Hindi pa ka.
Paano si Henrik yung ano pumunta doon? Masabi?
Tsaka tawagin mo yung ate mo. Mo.
Ano ba yan? Paano sumasakit yung tiyan mo kanina?
Hindi pa. Oo, kanina, hindi ko na sinasabi na sa'yo pag umiikot na gano'n.
Paano sumasakit? Ba't sumasakit?
Umiikot-ikot, parang gano'n, parang sabi ko hilab lang yata to.
Nagsasabi ka ba ng totoo? Mamaya, dahil sa tinapay?
Oo, gago. Tinapay.
Dahil sa... Dahan-dahan, hindi ka maubusan dyan. Tinapay.
Parang tanga ka pala eh. Yun lang kinain natin kanina, yung pinakain sa akin eh, bago ko natulog eh. Ito ang tamis eh.
O kaya nga, baka sumakit din yung tiyan mo.
Eh, ba?
Magpapadala... Ano ba yan?
Ikaw puro ka malinis, malinis, hindi naman pala.
Eh, hindi ko naman alam na ganun yung ano. Sumasakit yung tiyan mo talaga?
Oo, kanina. Bakit?
Sinungaling.
Tarantado, sumasakit nga. Hindi ko na sinabi sa'yo, gago.
Sinungaling.
Sinungaling.
Wala, hindi sumakit tiyan ni Hendrix pa.
Bakit?
Sino nga? <laughs> Yun yun.
Putang ina mo, gago ka. Ay.
Tarantado siya.
Gaya-gaya, sumakit din daw tiyan, no? Sumakit tiyan, no?
Kanina.
Kanina.
Kaya pala sumakit din pala sikmura ko kanina.
Ano?
Sumasakit din.
<laughs>
Ay, ina mo. Ayop ka.